Magandang buhay muli sa inyo mga Ogang Tindera. Eto, family bonding, my mom and my sister. Ayan, kami pong tatlo kasama ng aking pamangkin. Ito po, pumunta muna po kami sa malapit na mall. Ayan, at nag-tricycle na lang kami dahil uh, mainit po kung kami po ay mag-e-bike. So, ayan, dalaw-dalaw din tayo pag may time sa malamig na lugar. Siyempre, mall yan. Ayan. <laughs> Okay, mga Ogang Tindera, happy, happy, good vibes lamang po tayo ngayon. And finally, nandito na po kami sa loob ng mall. Ayan, medyo nalamigan na po kami kasi sobrang init, sobrang hot. <laughs> Sobrang hot sa labas at kahit everywhere, everywhere, kahit saan, napakainit po talaga, no? Ayan, pag naka-aircon, ang sarap po ng feeling. Uh, kumbaga parang fresh na fresh yung pakiramdam mo, hindi ka babaho, hindi ka mangangasim. Ayan, pag naka-aircon, no? Pag ikay hindi naka-aircon, kahit ano na lang itsura mo. <laughs> Ayan mga Ogang Tindera, nasa second floor po kami ng mall, no? So, ayan po. At uh, na katuwaan po namin na pumunta kasi nga mainit nga po. Uh, gusto namin magpalamig sa loob. Ayan.
Ay mga Ogang, kaya po kami nandito ngayon. Nasa mall po kami. Kukuha kami ng grasya. Siyempre, may blessing po tayong dumating, ano. Ayan. Pero secret lamang po yan. <laughs> Kung ano man blessing po yon. Ayan, siya na po nakakaalam noon, mga Ogang. Ayan. So, kasama ko syempre yung kapatid ko, pamangkin kong Hapon. <laughs> Ayan, pati yung nanay ko, ayun na nawawala na naman siya sa mundo. <laughs> Ewan ko ano, ano hinahanap niya. <laughs> Pataka niya siguro. Ayan, mga Ogang. Wala tayong kasamang ano. So, see you later.
Mga ogang, yan po ang gamit ko, Olay, sa aking face, no? Kahit na forty-seven na ako, going to fifty, I look ten. <laughs> Ayan, pinromote ko lang po. Bali, uh, in-off ko po yung aking uh, boses dyan, mga ogang, kasi napansin ko po habang nag-e-edit ako ng aking video ngayon ay may tugtog po. Medyo mahina lang pero dinig pa rin. Baka mamaya ma-C P R tayo ni Lolo. Kaya ingat-ingat lamang po mga ogang tindera. So ayan naman, naglibot-libot po ako dyan. Ayan, nagsasalita ako dyan. So kung ano man po yung aking mga sasabihin dyan, iulitin ko na lamang po. So dyan po, um, nakakatuwa kasi um, uh, malaking supermarket po ito. So nung lumigid-ligid kami, nagtingin-tingin kami ng mga paninda, ay hindi mo siya pwedeng itinda sa ating uh, sari-sari store. Kasi medyo may kamahalan po pag, pagdating po sa loob ng mall at dyan ka mamimili, di ba? So, uh, hindi po siya pwedeng itinda sa ating tiangge or sari-sari store kasi mahal na, baka mamaya pag pinatungan pa natin, lalo pang mahal. Ayan, I'm unwind at may mga wine. <laughs> Ayan, mga ogang tindera. So, enjoy, enjoy lamang po na minsan tayo ay nakakalabas, nakaka-aircon, malamig ang simoy ng aircon dyan. Ayan. So, nakita po namin dyan yung nire-request ng aming isang customer, yung uh, mayonnaise na cutie pie ba yun? Ayan. Q-Pie or Q P? Masarap daw po yan. So, nagtatanong siya sa amin. So, uh, hinahanap ko sa grocery na binibilhan ko, hindi ko makita. Diyan lang pala meron sa All Day Market, no? May kamahalan, syempre, maogang tindera. So, ayan, waiting-waiting kami kay mama. Ewan ko saan siya nagpunta. Habang naghihintay, nag-iikot kami magkapatid para lamang po malibang kami. At uh, syempre, libang na libang naman po kami. Masarap naman po mamasyal, lalo na't kung may pera. Pero kung walang pera, katulad namin, ay uh, ayan, window-window shopping lamang po tayo ang magaganap sa ating buhay. <laughs> At least naka-aircon tayo, di ba? Ayan. So ako kasi, pag pumunta ako ng malaking uh, market, ang, ang lagi ko pinupuntahan makeup.
So ngayon naman, labas ang bra ko, di ba? Ayan. <laughs> Ayan, we are the three of us.
Ano ginagawa nun doon?
May uh, job hiring yata dyan eh. Isa sila sa nag
So ngayon naman, maghahanap kami ng kakainan namin mga ogang.
Ayun o, tignan natin kung magkano dyan.
Siyempre, mura lang. Ano ba yan? Siyempre ako, taya. <laughs> Dapat yung mura lang.
Ah, hindi. Ayun si mother.
Ayan si mama, nandiyan dyan din. Malay mo, pinadalan siya ng kanyang jowa.
Correct.
Ah, pinadalan pala po niya. <laughs> Ang daya mo. Hindi, wala na.
Correct.
Baka naman.
Uncut to ha. Walang edit to. Baka naman, ano?
Mag-ano, mag, mag-la-live tayo, magpapasalamat tayo sa
Tignan natin dyan.
Ah, sige, sige, sige.
kanya.
Uy, tignan natin dyan.
Ay, two thousand eight. Eh mga Oga, nandito po kami sa Greenwich. Nag-aantay po kami ngayon ng aming order. Ang number namin is four thousand eight. Oh my God. So, for pang four thousand eight na kami.
Bibigay ko na yung pera niya.
Ha?
Bigay ko na yung pera niya.
Ayan. So, pinamamanahan na kami ni Mama. Ayan! I received my prize! Ayan, mga Oga. Kailangan, ano-ano lang tayo.
May ano ako sa'yo, ano? Tama? Magkano ba? Three.
Salamat tayo.
Para hindi na tayo mag, ano, pwede na rin magpasalamat.
Magme-message. Ayun na sa'yo, Nicole.
Mm.
Mga Oga, kakain na po kami. Ayan, o. Oh. Ayan. Ito yung sa akin. Ayan. Ito yung kay Mama. Ayan. Ito naman sa sista. Konti lang yung kanya. <laughs> Tara, kain tayo mga Oga. Ba't walang tissue? Ayan na lang. Ay, tumawa.
Ay, nako mga ogang, eto. Dahil kami ay namasyal, bumili ng uh, konting bagay. Ayan, napagod kami. So, kakain ulit kami. <laughs> Tara! Ayan, si Mayordoma. <laughs> Ayan, kain ulit tayo mga ogang tindera. Sarap no, pag libre. Mm, sarap. Enjoy, enjoy lang ang life. Ang tamis. Ah, gago.